Hello everyone! Samahan niyo ko guys sa aking paglalaba. Mai-share ko lang guys sa inyo ang aking pamamaraan ng aking paglalaba. So ayan guys, dahil marami tayo ngayon na namomroblema, dahil tag-ulan nga at saka yung ating mga labada minsan may amoy, di ba? Samahan niyo ko guys sa aking paglalaba. Ang aking paglalaba ay talagang mabusisi din, matrabaho, pero pinagtiyagaan ko guys para walang amoy ang aking labada. Iba kasi guys na pag naarawan talaga ang ating mga sinampay, mas mabango. Unang ko gagawin guys, isegregate ko muna yung aking mga labahin, yung mga puti tsaka mga light colors. Ibukod ko yan guys kasi yan ang una, una kong isasalang guys sa washing machine. Ibukod ko yung mga decolor na mga t-shirt at mga shorts, mga pang-ibaba, mga brief ng mga lalaki at mga underwear naming mga babae. Tsaka yung mga bra namin guys, binubukod ko yan kasi ilalagay ko siya guys sa isang pouch or isang net na tela para hindi siya maglasog-lasog guys. Lasog-lasog talaga. <laughs> Hindi guys, ibig ko sabihin ba yung hindi siya agad masisira, yung maluluwag agad ang mga garter, mga ganun. Hindi sasabit yung mga strap, ganun. At saka yung mga garter ng ating mga underwear, hindi siya magsabit-sabit na luluwag siya talaga kaagad. Para humaba ang buhay niya guys, dahil mahal ngayon ang mga bilihin guys. So ayan guys, yan, gumagamit ako ng Color Safe Bleach para kahit sa mga decolor guys, hindi siya mamumutiktik, mamumuti. Ayan guys, ilagay ko na sa net bag ang mga brief at buhusan ko siya guys ng Color Safe Bleach sa gitna. And then yung mga underwear namin ng anak kong dalaga guys, lalagyan ko isa-isa yung kanyang punduhan ba guys. Alam mo niya, ayan ginagawa ko guys, oh. Alam mo naman kasi tayo mga babae guys, mga lalo na yung mga mommies na, mga may mga discharging ba kumbaga yan. Kailangan maging sensitive tayo. Iniisa-isa ko yan ang lagay guys yung punduhan niya. And then basain ko siya ng konti guys pagkatapos at kusutin ko rin yan isa-isa guys. Saka ko siya ilagay sa pouch. So ayan namang ating Color Safe Bleach guys. Yan ang tumutulong nagpapatanggal ng mga amoy ng ating labada at nagpapabango. So ayan, kaya yan malaking tulong sa akin yan yung Color Safe Bleach. Tapos guys, isasalang na natin lahat. Safe ng ating mga underwear. Pagkalagay ko niyan guys sa pouch, buhusan ko pa yan guys ng Color Safe Bleach ulit. Ayan ang ulang salang natin guys sa mga light colors at mga puti at mga underwear. Kanawin natin guys ang ating mga powder dyan sa tubig at haluan ulit natin guys ng Color Safe Bleach para pampabango ng ating mga labada guys at malinis ang ating labada talaga kasi Zonrox naman siya guys. Pero safe ang ating mga decolor na labahin guys. So ayan, lalo na guys sa mga taong pawisin, maganda yan siya guys. Pwede rin siyang yan ang arang din ang sabon mo guys kasi mabula po yung Color Safe Bleach na yan. Dagdag sabon na rin po yan siya. Paikutan na natin yan siya guys nang matapos ang ating labahin.
Malaking tulong guys ang Color Safe Bleach sa paglalaba, lalo ngayong tag-ulan. Tanggal ang mga amoy ng damit mo guys kahit hindi siya talaga maaarawan. Hindi siya ganun ka-amoy guys ang ating mga labada. Sa huling banlaw guys, ito ang gamit kong Downy Anti-Kulob. So ayan guys, paalala lang po ha, hindi po yan sponsor. Binili po talaga namin yan. Beke naman, may gusto mag-sponsor, charo. So ayan na guys, tapos na ang ating pangatlong banlaw. Ready to sampay na ang ating labada. So ayan guys, ang ating mga underwear, oh, hindi naman siya nagkalasog-lasog. Safe pa rin siya dyan sa pouch guys. So ayan. Ayan guys, ang ating sinampay. Amoy mabango. So ayan guys, oras naman magligpit ng mga sinampay. Naaamoy ko ang aking labada guys. Amoy mabango. Ayan, smelling fresh ang aking labada. Thank you Zonrox Color Safe Bleach, and thank you Downy Anti-Kulob. And thank you Surf Powder and Surf Detergent Bar. Thank you so much. Ang sabon na pangmasa. Thank you everyone for watching. Sana po may natutunan kayo. Thank you guys. Till my next video. Bye bye. God bless everyone. Ingat po ang lahat. Lalo na ngayong tag-ulan.